Oh, oh, parang ano oh, perfecto ah. So yun guys, good morning. Ah, oh. Niluluto na naman tayo oh. Oh, di ba? Dito lang yan sa amin, puro handaan.
Pwede na!
Ah!
Eh, saging lang at konting pampalasa, ayos na.
Ah, alam kong hindi nyo alam to. Rich kids kasi kayo.
Pwede na!
Gago! <laughs>
Konting bitsin.
Ah,
Siyempre, asin.
malamig.
Mekos-mekos mo na yan, insan.
Sabi kay na-duty, nakatsinelas ka.
Ayos na. Sunog na. Uh. Grabe na na. Oh. May incoming panggata, nagkakayod pa yung isa oh.
Oo. Ano maganda. Talaga namang nag-aano na sa gata. Sabi parang ano.
Oh. Oh, parang ano oh, perfecto ah.
Oh, God damn!
Kalahati ang nalagtas eh.
Ayan.
Pwede ka maggastos-gastos doon.
Mga ano ba? Ano?
Hindi mo asukal?
Wala.
Wala, asin lang.
Kala ko <laughs>
Ano, pa pangit ng lasa.
Hmm. Hindi masarap.
Sabi ko nga, sabi ko nga ilag, sabi ko nga ilagay ng sibuyas.
Nung isang beses ako nagpakro na nilagyan ko ng asukal. Baw bawang
Parang gulay.
Oo, sibuyas, kako lagay sibuyas tsaka paminta.
nilagyan ko. Bawang.
Lalo, lalo sarap niya.
Lagi ito hindi eh. Hindi din eh. Sa inyo.
Hindi mo nakakita si Jimmy yan.
Nakuha nila ako ng ano.
Kaya walang kalaban ng pula na. Yung mga nakakabuhay ko ng mga tricycle. Hindi ako nagsasalita. Business na. Business na bro. Nagtatagumpay kami. Business yan. Nasa ko bro, tricycle. Ano? Sabi ko, ako, kaya na ako. Sa akin sa Mindoro. Hindi na sumakto eh. Puta ka na yan. Bullshit na yan bro. Sinabi ko sa mga tiyaw, napakalaki. Plano ba?
Ah.
Mamaya nila ako sa pagkakaraos na ako. Pagka na ano pa, yung three minutes eh.
Tagtag.
Ano, nagtag.
Tagtag. Pagkatagtag na anad ka na.
Oo. Parang bagong bunot. Ay, lalabas na ko sa
Hmm. Sayang lang eh.
Hindi, pagpunta sa lubog.
Ah. Masarap sa Tagalog.
Are, are, are.
Sarap? Ha? Sarap? Ah, sarap.
Yan yung ano ni tatay.
Hmm, sarap.
Tawag doon, craving.
Paanahan mo? Yan, pahawakan mo sa kanya.
Ano, alok kayo.
Ay, bait naman eh.
Hmm, sarap.
Bago siya kumain, alok muna. Yung tinapay kanina, binuksan ko yung Hansel.
Hmm, sarap. <laughs>
Bait naman.
Sa kanya, ano, ano? <laughs> Ayaw yata.
Iba, binibigay para sa iyo at ayaw.
Ayaw ba?
Sabi, ah, kinagatan mo na.
<laughs>
Ayoko na eh.
Oh, ah, tinapay mo. Eh.
Kinagatan na eh.
Ay, baga lutuin mo, tay.
Nanguhuli pa nga manok, wala yung mga manok.